Sino ang hinihintay mong tagapagligtas? Ang lahat ng mga relihiyon sa mundo ay nagtuturo patungkol sa pagdating ng isang tagapagligtas na aayos sa lahat ng problema sa mundo. Para sa mga Buddhist, ang kanilang hinihintay ay si Buddha Maitreya, ang tikalima at panghuling Buddha. Sa kanyang pagdating ay ituturo niya sa mga tao ang paraan kung paano maging Buddha kagaya niya. At sa mga panahong iyon, ang mga tao ay mabubuhay ng puno ng pag-ibig at hahaba ang kanilang lifespan ng hanggang eighty thousand years. Para sa New Agers, ang kanilang hinihintay ay si Lord Sananda, ang isa sa kanilang Ascended Masters na bababa sa lupa sakay ng isang spaceship. At para sa kanila ay si Jesus raw na kilala natin ang Sananda na ito. At sa kanyang pagbabalik, ituturo niya sa mundo kung paano makamit ang Christ consciousness at kung paano maging Diyos ang mga tao. Para sa mga Hindu, ang kanilang hinihintay ay si Kalki Avatar, ang ikasampu at panghuling incarnation ng Diyos nilang si Vishnu. At sa kanyang pagbabalik, ay pupuksain niya ang lahat ng masasama at maghahari siya sa mundo sa loob ng sanlibong taon. Pagkatapos nito, ay babalik siya muli sa langit sa kanyang anyo na may apat na kamay.